Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat mga idol. Dito kami mga idol sa Quezon Province mga idol. Tingnan, pakita ko sa inyo ang view dito sa Quezon Province mga idol. Maganda talagang view dito mga idol oh. Tingnan niyo mga idol, yan. Yung nasa kabilang bundok yan mga idol, hindi ko alam saan banda yan. Ayan mga idol, ang view dito sa Quezon Province mga idol. So yung araw natin mga idol, napakaputi mga idol. Oh. So ayan. Napakagandang view mga idol oh. Wow. Yun, nagbisikleta kami mga idol, nagpunta kami dito para magkuha kami ng view eh. So ayan mga idol, napakaganda mga idol. Ano? Ayan na. Mag-vlog pa tayo. Ayan mga idol. So napakaganda mga idol oh. Yun. Oh. Yung sa likod mga idol, pakita ko sa inyo sa likod oh. Napakagandang view mga idol. Dito yan mga idol sa Manila, sa Quezon City, Quezon Province, Barangay Matandang Balara mga idol. Siyempre mga idol, dito kami sa Manila. So ako taga Mindanao mga idol, pero nandito kami sa Manila. Siyempre kasama yung aking gwapa. Ayun. Napakagandang view mga idol. So yan lang mga idol, magandang hapon sa inyong lahat. Enjoy always sa mga content nyo mga idol. So ito mga idol, nagdidisikleta lang kami para makakuha lang ako ng view para maipapakita ko sa inyo kung ano kaganda ditong Quezon Province. Yun. Ayan. Aeroplano dito mga idol, kasi pag may mga aeroplano mga idol. Yan oh, yun.
Epa, aeroplano!
Ha? Aeroplano, ayun. <laughs> Di makita at yun oh.
Hey!
Di makita kasi may ano eh, malakas yung init ng araw. So yan mga idol. Ingat. Enjoy po sa inyong lahat. Bye bye. Next video na tayo mga idol. Doon tayo sa Tondo magkuha ng view. So ayan lang mga idol. Thank you so much. Paki-share and like ang ating video mga idol. Bye bye. Follow mga idol para ma-follow ko rin kayo.